Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ngayong araw guys, nakahukay at nagluto nga pala tayo ng alimango dito sa munti nating palaisdaan at dito na rin guys namin pinod trip sa treehouse. So what's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So ngayong araw nga guys ay maaga na naman kaming tinanghali ng gising at kung makikita nyo nga guys, bagong gawa nga pala itong balsa natin. Nagareklamo na kasi guys si Mimo na pangit daw yung balsa niya kaya ginawa na namin ni Dugong. At bago nga pala guys kami umalis, eh nakita nga pala guys kami nitong mga followers natin. Shoutout nga pala guys dito sa mga solid followers natin. Salamat sa suporta. Yun!
Yo, what's up?
Okay na? Okay. So ayun, what's up guys? So ayun, what's up guys? Ngayong araw ay samahan nyo kami manghuli ng mga alimango dito sa mga butas-butas dito. Hahanapin natin at may tig-isa kaming pangawit ni Dugong na dala. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's go! At dito nga guys sa part na to ay nagsimula na kami ni Dugong maglakad-lakad at maghanap ng mga butas ng alimango. Sana nga lang guys, swertehin tayo ngayong araw at makakita tayo ng mga butas. Matagal-tagal na rin kasi guys kaming hindi nakakakain ng alimango kaya gusto na ulit namin kumain. Maya-maya nga lang guys, ay tinawag kaagad ako ng Dugong dito at may nakita daw siya guys na isang butas na malaki. Kaya nga guys kaagad ako lumapit sa kanya para i-check kung may laman ba talaga. At grabe guys, oh, meron nga kaagad at balak agad guys lumabas nung alimango dito pagkasundot pa lang guys namin nung kawit. Ayun oh, sa loob. Ayun, kita nyo. Ayun oh, guys, ay, unti-unti ko higitin palabas. Ayan na. Ayan na. Ayan na. one zero.
Laki oh.
Oh guys, baka tayo ano, ito nga guys, eh ano. Ito talaga inaalaga namin butas na itong part na to. Talagang inakakaya namin to. Hindi namin nasira. Okay. Baka meron pa namin.
Laki na oh. Ayan oh, laki oh. Pwede na oh. Oh, ayan oh. Oh, ayan oh, oh, ayan oh.
Padalawang beses na nga pala guys kami nakakahuli ng alimango o ayama dyan sa butas na yan. Talaga guys hindi namin sinisira yung butas na yan para pag lumaki yung tubig ay pasukan ulit ng ibang alimango. At habang naghahanap nga guys kami ng iba pang butas ay may nakita nga pala guys ako dito ng bu- bunga ng punong kahoy. Kaso nga lang guys hindi ay nakakain. Ang tawag nga pala guys sa lugar namin ay bunga ng nigi. Ginagawa nga pala guys namin laruan dati yung loob niyan. Parang puzzle kasi guys yung loob niyan. Pagkaikot nga lang guys namin dito sa kabilang part nitong mga mangroves ay nakakita naman kami ng isang butas. Hindi nga lang guys ganun kalaki at sa kasamaang palad guys walang laman ito. Chinek ko nga guys na maayos itong butas kung meron lamang alimango dun sa loob. Kaso nga guys wala talaga. Halos nakailang ikot na rin nga guys kami dito sa loob ng mga mangroves na to at wala talaga guys kami nakikita mga alimango. May nakikita naman guys kami mga butas kaso mga walang laman. Ang tansya ko guys ay may nauna na sa aming maghanap ng mga alimango dito. Siguro nakuha niya na yung laman ng loob ng mga butas. At sa sobrang layo nga guys na nasuot namin dito sa loob ng mga mangroves, may nakita ulit kami isang butas ng alimango. Kaso nga lang guys pag minamalas nga pala tayo wala na naman siyang laman. Kaya guys sabi ko kay Dugong mukhang ngayong araw ay paghahatian lang muna namin itong isang alimango naming nahuli. Kahit iisa guys ay medyo malaki naman at mataba yun kasi babaeng alimango.
At dahil nga guys napagod na kami kakahanap ng butas ay may nakita naman kami ditong buko ng nyog, kaya kumuha muna kami ni Dugong dito para makainuman lang guys ng fresh na, na sabaw nito. Ayan, medyo nabulol pa tayo.
So ayun guys, dahil isa lang talaga nakita natin at talagang inikot na natin to, isa lang yung nakita natin. Talagang wala masyadong ayama ngayon dito. Ito babae, malaki naman siya guys, kaya ito na lang muna lulutuin natin para makakain na kami ni Dogs.
Let's go!
Mainom muna tayo mura, tara, let's go.
Pagkarating nga guys namin dito sa paglulutuan namin, eh, agad na rin namin binuksan itong mga buko ng nyog para makainuman lang tayo guys ng sabaw. At eto nga guys, pagkainom ko medyo manamis-namis at fresh na fresh talaga itong mga nainom natin. At grabe oh, parang pumupogi kami ni Dugong habang umiinom kami ng sabaw ng buko. Pagkatapos nga guys namin mapawi yung uhaw namin, eh, agad na rin si Dugong ditong nangahoy. At ako naman guys ay nagpasindi ng apoy para makapagluto na kami. Ang lulutuin nga pala guys natin ngayon dito sa ating nahuling isang alimango ay lalagyan nga pala guys natin lang ngayon ng luya kasi masarap guys pag ganun. At nung okay na nga guys ang lahat, ilalagay na nga pala guys natin itong alimango na nahuli natin guys. Tinusok ko nga lang pala guys, guys sa gitna yan para hindi tayo masipit. Tapos nilagyan ko nga lang pala guys siya ng konting tubig at para guys medyo mawala yung lansa at medyo may lasa siya, maglalagay naman guys tayo nitong ginayat nating mga luya tapos konting asin. Kahit guys ganyan lang ang luto natin dyan sa alimango, basta fresh talaga ay medyo manamis-namis at napakasarap niyang laman yan, lalong lalo na guys pag mataba yung alimango. Ihintayin nga lang guys nating pumula yan at maigay yung mga tubig na nilagay natin. At makalipas nga lang guys ang ilang minuto, pinacheck ko na dito kay Dugong kung luto na. At grabe guys, so kung makikita nyo talagang naglabasa na yung mga taba ng alimango dyan sa gilid ng ating lutuan. At dahil nga guys luto na rin itong ating isang pirasong alimango, ay agad na rin kami umakyat dito sa taas ng treehouse natin kasi nga guys dito natin ito kakainin at pupud tripin. Saktong-sakto naman guys na hindi lagi kami nawawala ng dala naming bahaw, kaya goods na goods ito dito. Syempre guys, bago kumain, wag na wag natin kakalimutan magpasalamat sa mga blessing na binibigay ni Lord.
Alright guys!
So yun guys, what's up?
What's up?
Ito na, food tripin na natin itong isang piraso na huli nating ayama, kahit iisa guys, ay mataba naman siya.
Kain tayo guys!
Kaya ito guys, tingnan ninyo kung gaano kataba, bibiyakin natin.
Thank you!
Ano, naglalabasan na guys yung mga taba niya. Oh. Lang. Uh, init.
Okay, para.
Ah! Tingnan nyo naman guys. Woo!
Wow!
Ang aligi oh. Ang taba.
Wow!
Ganda muna. Tapos, hahatiin guys natin ito sa gitna. Dogs oh. Doon.
Okay.
Tig-isa kami guys ni Dugong. Tingnan nyo naman guys oh.
Bye-bye.
Food trip. Let's go.
Go!
Tikman mo guys sa aligi. Guys, aligi oh.
I guess so.
Okay, kain dog.
Hop.
Grabe talaga guys, kahit iisa lang itong alimangong pinudtrip namin, eh, napakataba talaga at napakaraming aligi dun sa loob. Talagang medyo manamis-namis guys yung lasa at eto kinagat na ni Dugong itong isang malaking sipit. Buti na lang guys, matibay yung ngipin ni Dugong, hindi nadurog. Sa makakapanood nga pala guys itong video na to, pakicomment naman kung taga saan kayo at huwag nyo na rin sana guys kalimutang i-share tong video natin. Para guys sa next video, may shoutout ko yung mga lugar na maraming nanonood sa atin. Kaya hanggang dito na lang muna guys.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>